Uy, daghan lagi tag limonsito, ting. Asa lagi kanting?
Gikan sa bukid.
Sa bukid?
Mm.
Aw, kay ni kuan man tuod no sa mga harvest karon.
Mm.
Hinog naman, di lagi na mao ang pagkahiwa ay Ginoo ko.
Ah, unsa ba ay?
Gitudloan naman kay si Batiting. Gitudloan na siya kung saon. Di gihapon kabalo.
Okay ra.
Aslom na, ting.
Aslom kayo.
Asay ka aslom sa katong mga nangaging adlaw nga imong na experience?
Ah, mas aslom gito mga
Unsa day, ting? Di na lang isgutan?
Kaya lang isgutan kay aslom kayo lagi.
Asa naman tong nagpa-aslom sa imong gibati di ay?
Hindi pa asa na.
Wala na di ay dito sa Mandaue?
Wala na.
Anya, asa may balita ato?
Wala mo ko'y balita niya.
Kay?
Kapoy sige na una.
Mao ba? Sige, padayon na sa na kay mukha na ka na ka?
Wala pa.
Oh, sige, tana. Eh, undangi sa na kay mga unta. Sige. Uy, ting, naa man ka diha, ting. Ngit-ngit kaayo, ngano man? Unsa man ka?
Sige kag hisgot ganiyan dun. Una ang sad ko.
Siya, sino ang unaan?
Kaagi na ko.
Ting, kabata pa niyo, unsa nga kaagi?
Sakit kaayo.
Unsay sakit kaayo?
Kag hisgot.
Sorry kaayo, ting, kay wa gyud ko kabaw, ting, nga ingana day nahitabo. Asa naman di ay, di ba? Asa naman di ay to?
Wala, asa na ron? Wala na mami nagkuan. Wala na, wala na.
Nya sa Facebook di ay.
Wala na sa.
Oh, mamili na yung kagtarong sunod kay di ba ya lalim, nagtuo man lang ko nga lalim, I mean kanang kuan na ba, murag wa ra ka nasakitan kay malipayon ra ka.
Sakit sa do, di ba nakog siya na dyan. Di ba si ko gisgot nimo ato katong kami pa? Karon wala na.
Mao ba?
Hmm.
Unya di na gyud kaganahan, di na mo magbalik.
Di na ko kay grabe kayang gibuhat.
Kinsa man di ay ka?
Basta. Ano sa gisgot?
Sus. Ikaw ra ba gyud taon ang nagpangga ato, imong palitan og sabon, palitan nimo og mga gamit niya. Nya, imo gyung palitan og pagkaon, ako pang gani kang ingnan nga, oh, dalhan ni didto kay para makakaon mo tarong, para malipay siya o katong mga kuan dire. Asa? Taga-asa ganito siya?
Yan girls.
Ayaw na lang una-una ah.
Balalag asa na pud guro ng pututa ron.
Tapos, ingon pa sa guard dito sa Mandaue. Maldito tong kuan to, katong lagat nga putot. Mao di ay kay nagbuwang na di ay mo.
Buwag na.
Wala ka magstorya-istorya ana, imo na laging gihilom.
Ang Wala ko galay nga nauna ako balik.
Ha?
Na ganiha gahisgot man ka. Nga to naunaan man ako.
Now, di gyud ko aware ana ting.
Gahisgot mo ka gud.
Na, sorry na. Di pa ka matug.
Nara taon-taon.
Ayun na sig kung kuan na yung cellphone oy kay matintal na sad ka.
Wala man.
Wala mo mag-communicate.
Wala na.
Na, pasagda ito. Wala kita kung kuan nimo nga kung kuan galing ato nakastarong ka ng mga nga may mga afam diha nga kuan, malay mo kana ba imong beauty mo gyud nay kinaham sa mga afam. Kanahan man sila cute nga babae. Maingon dayon sila nimo nga, "I like you because you are a small girl."
Sa puta mangita na.
Di ba, malay mo, yan po nimo nga moabot ang tamang nga tao para nimo, di ba? Nala, sige. Muuna na kog tog.
Sige.
Unya kanang mao na to ang kuan ugma for breakfast. Wa pa man gid ta mamalik to imong mga kauban oy.
Bawal sila ron.
Ugma. Ingon man to mga Merkulis, nag-chat man to nako ha nina.
Basi. Basi.
Wala di mo mag-chat.
Wala na.
Mao ba? Sige lang, maayo mo kuan og di gani moabot ugma. Ngita na lang tag lain yung mga kauban.
Mm.
Na sige. Say good night to everyone.
Good night to everyone.